Okay, so pauwi na kami. Hindi na kami mamimili muna ng paninda. Balik na lang kami sa Sunday. Ang mahal pala ng gold dito sa Ongpin. Ah, may binibilan kasi ako dun sa Pasay Double Dragon. Meron pa din silang three one, although nagmahal na talaga. Pero pang resellers price yun ha. Meron silang three two fifty, three three, at meron din silang three four, super V I P. And yung mga Japan Brails, ganyan. Pero dito sobrang mahal. three four, may three five pa, no? Pero yun sa nabilhan namin, mukha naman siyang uh, legit. Legit naman sa tingin mo, no? Meron siyang F B page. Ilalagay ko na lang dyan. Pinoy, parang Pinoy yung may-ari, no?
Mm.
Kasi maayos yung Tagalog niya, hindi barok. <laughs> So, ito yung binili ko, oh. Ah, ilang grams to? Basta nasa, ang bigay niya ay dapat three three fifty. Pero, yung sa'yo three three fifty niya binigay. Ito three three. Ito three three niya binigay. Pero halos twelve thousand pesos to. twelve K. Ayan. Ganda. Sawa na ako dun sa isang bulaklak. Tapos, ito, nirush ko lang siya ng bili. Uh, two grams. Dapat daw three five ito. Kasi parang nagta-trending nga, so in demand manufacturer. Kahit na namahalan ako, binili ko na baka next month magtaas na naman. Kasi parang ang bilis magtaas eh. Kailan lang ako bumili, three one. Tapos naging three two fifty. Hindi mo na pwedeng, pwede mong bumili ulit ng three one. Ang bilis tumaas ng value. Tapos si Jack bumili din. Pakita mo yung sa'yo. Ayan, ito. Maganda din siya. Pwede din siya sa akin.
Liit niya talaga.
<laughs> Gusto ko talaga. Sakto lang kasi siya. Sakto lang yung liit niya. Ayan. O, diba? Ito naman ay three point one. Ito four, no? four point one ba itong sa akin? Sobrang dami. Grabe. Ang daming namimili ng gold doon sa loob. Yung akala, yung akala mo, ano, sa palengke sila namimili, parang gulay yung pinamili. Kaso, mm Kaso hindi maka-video kasi ang dami ding mga, doon ba tayo, doon tayo na yung ang daming mga gwardiya.
Daming namimili ng gold. Mm.
Bawal din kasi mag-video, bawal mag-picture-picture. Nakakuha lang ako ng short na video dyan kasi doon kami mismo bumili doon sa shop and walang nakabantay nandun sa bungad yung mga gwardiya. So, ang ganda. Tapos ito naman, two point one.
Ah!
Uh, pearl kasi talaga yung hikaw ko pero tinry ko lang siyang uh, minsan-minsan pagka may ano.
Wala na. Abot na.
Sa susunod ang pag-ipunan ko naman bracelet na gold. So, invest mo na lang siya sa gold para ganda, ganda naman ng tattoo ko. Invest mo na lang sa gold yung pera mo kaysa napunta sa'yo. Yan o. Ang size pala ng daliri ko ay size seven. Pero ito seven and a half, sakto lang. Pero size seven talaga.
Yan, sa mga ganito nyo. Hindi masyadong pansinin yung ito, ikaw na gold. Mas bagay talaga yung pearl. So, pag nagtitinda ako, sabihin, ang yabang mo naman, Yvonne, titinda ka lang naka-gold ka. <laughs> Yabang mo ah. Pag nag-claim ako doon sa ano, pwede sabihin ko pa ano kung magkano. Alam nyo, meron dito sobrang dami, diba? Uh, sa iba, hindi sila nagpe-per gram. Per piece ang presyohan. So, wag kayo doon kasi mas mahal yun eh, pagka per piece. Example, two grams lang yun. Tapos sabihin natin three five. Tapos two grams lang. Dapat seven K lang yun. Eh, pwede kang presyohan ng eight K. Parang magdedepende sila sa design. So, example, eto, uh, per, uh, ilang grams to? four, four point one. Tapos sabihin nilang, dapat ano lang to, uh, halos twelve K na bayaran ko dito. So, pwede lang presyo ng fifteen K. No? Tama ba? Mas mahal talaga pagka per gram.
Pangit talaga bumili ng per ano, per piece.
Ay, per piece. At saka, yung mga money catcher na nasa TikTok, ano yun yung sabi, sinasabi nila na uh, eighteen K din, pawnable.
Manipis.
Sobrang nipis naman nun. Baka ma-disappoint ka. Kung ang purpose mo naman is pang matagalan, dun ka na talaga sa makapal. Kasi, di ba sinasabi nila, pawnable yan, eighteen K Saudi gold. Pero, point five grams lang, di man lang umabot ng one gram. So, sobrang nipis nun. Pero gold siya, kaso sobrang nipis. Kasi na ang halaga nun nasa two nine, two nine lang, eh, or di kaya three K or three five, eh natural, wala pa siyang one gram eh, hindi siya umabot ng one gram. Parang pang ano lang nila yun. Pero gold pa din siya. Ito, kahit pa paano, two grams naman. Pero iba presyo nila dito kasi nga, in demand eh. Mga in-cash. Meron nga ito, tig singkwenta eh, sa Shopee.
Mm. Di naman, non-tarnish naman daw.
Non-tarnish naman daw. Ay, matatraffic tayo.
Traffic na, oh. Alas kwatro na tayo makarating.
Eh, pag nakalabas na tayo dito, hindi naman na siguro masyado.
Mm. Konti-konti na lang.
Super sale. Mahal pala dito.